May nagtanong sa atin, ang tanong niya, gusto niya magseaman pero hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. High school lang yung natapos niya. Alam nyo, sa panahon ngayon, napakadaming gustong mag-seaman. Siguro iniisip nila, malaki ang sahod. Malaki naman talaga ang sahod ng seaman. Pero ano nga ba ang kapalit nito? Balik tayo sa tanong ni Sir. Pinapaaral kasi tayo ng magulang natin, hindi tayo nag-aaral. Kung ano-anong pinaggagawa natin sa buhay. Instead na mag-aaral tayo, inuuna pa natin yung barkada, paggagala, at kung ano-ano pa. Ngayong maedad na tayo, gusto ulit natin mag-aral pero hindi na pwede. Dahil sa maritime course or maritime profession, kung kukuhanin mo ang course na BSMT and BSMRE, may age limit po tayo. Kaya mga paps, hindi na pwede. Lesson learned to sa mga kabataan na pinapaaral ng magulang pero hindi nag-aaral. Dahil mas inuuna mo pa yung ibang bagay kaysa sa pag-aaral mo. Okay lang naman yan kung nagbe-benefit naman sa'yo at para sa future mo yung ginagawa mo. Alam nyo, kayong mga pinapaaral, hindi ba kayo naaawa sa magulang nyo? Ang hirap-hirap magtrabaho. Lalo na kung OFW sila. Marami nagme-message sa akin na yung anak daw nila, pinapaaral, hindi nag-aaral. Meron namang ibang magulang, walang pampaaral, pero yung anak, gustong mag-aral. Kaya ikaw na pinapaaral, maswerte ka. Tapos binabaliwala mo lang. Sa propesyon ng pagbabarko, kailangan mo makapagtapos ng kolehiyo kung ikaw ay kukuha ng BSMRE or BSMT. Pero kung high school lang ang natapos mo at gusto mong magbarko talaga, meron tayong TESDA at training center. Mag-training ka sa nais mong applyan sa barko. Pero mga paps, hindi yan natatapos sa training lang. Kailangan mo pa ng experience mula 3 hanggang 5 taon bago ka matanggap ng mga kumpanya. Pero ang tanong, matatanggap ka ba agad? Meron nga dyan mga kadete, bagong graduate. 4 years course. Mga graduate yun ha. Ang hirap sumakay. Marami nagme-message sa akin na magulang. "Boss Jalopaps, baka naman yung anak ko, kaya mong ipasok. Boss Jalopaps, baka may company ka naman dyan na Pwedeng maipasok yung anak ko. Sabi ko, ma'am, kung maipapayo ko lang sa anak nyo ay sipagan. Sipagan sa pag-a-apply at tiyagain nyo talaga. Ang maipapayo ko lang kay sir, kung gusto mo magbarko at high school lang yung natapos mo, kailangan mo mag-training, documents, kumpletuhin mo yung mga requirements ng company. Tapos kumuha ka ng experience. Yung experience na yon sa 3 to 5 star hotel, at least dun ka magtatrabaho. Kung gusto mo sa cruise ship, kasi madalas ganun yung trabaho ng mga high school graduate. Huwag nating maliitin yung high school graduate kasi mostly sa mga yan, mga successful. Yung iba nga dyan, hindi nakapag-aral pero successful sila. Diskarte lang talaga yan sa buhay. Kapag kompleto na yung requirements mo, pwede ka na mag-apply sa mga company base sa iyong kinuhang training. At huwag na huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Meron akong content, high school graduate lang din. Halos 7 years ang hinintay niya bago siya nakapag-international. Ngayon, kumikita na ng daan-daan libo.